Ang sarap ng higa mo dyan ah. Doon siya nahiga sa ibabaw ng nanay niya, mainit kasi. Kaya mga Kabokal's, yung ating mga biik, so walo. Dapat siyam yan eh, namatayan nga tayo ng isa. Pero okay na rin, walo. Hmm. Looking good naman. Ngayon po ay second day nila. So yan, medyo malalakas na. So, yan sila. Hello, little ones! Hmm.
Hello mga Kabokal's! Ayan, nandito na naman tayo. So hindi tayo nagpunta ng San Rafael ngayon kasi Sunday pala naisip ko yung pagbibilan kasi natin ng plywood doon na ipang sa sidings natin, baka sarado. So bubong lang po yung magagawa, so sayang po yung biyahe. So nag-decide ako mga Kabokal's na magpabaklas na lang uli dito. Ayan. Eh, si Kuya, wala si Emon, absent at nag, ano, nag-L B M. Sabi niya kahapon may tama na yun eh. So ano, masamaan siyan. Pero si Joseph, ayun. Bali si Joseph ngayon, saka si... Ano pangalan ni Manong, Kuya? Si Kuya Bay. Yan, si Kuya Bay. Ayan. So sila, pinagbaba, pinababaklas ko na yung mga net dito mga Kabokal's. Yung mga net natin, paikot. And then, yung cyclone dito sa gitna. Yan o, cyclone wire po yan eh. Yung parang pinaka-partition ng kambing sa kanang manukan. Pababaklas ko na lahat yan. Basta lahat ng net muna ngayon, uh, babaklasin. And then bukas tayo Monday. Bukas tayo babalik ng San Rafael Monday. Dala natin yung yero at saka doon ako bibili ng plywood na pang sidings. And siguro mga ilang pirasong pamoste para sa bakod natin. Ayan. So ito. Ayan, ito yung pinababaklas ko sa kanila. Ito kasi outer portion na po ito kaya hindi muna natin gagalawin yung mga cyclone na yan. So puro ano lang muna itong mga net. Kasi gagamitin pa natin to uli doon. So ano yan, i-roll uli nila yan.
Hanggang dito lang mga taga ko.
Eh, tuloy, tuloy na yan hanggang sa loob. Basta net lang ha. Tapos etong cyclone wire hanggang dyan lang sa may kambing.
Pinto na yun sa kabila.
So, oh, sa may yero lang. Oh, basta, hindi, may putol yan eh, no? May putol. Basta kung hanggang sa umabot yung putol.
Hanggang doon sa may putol.
Na huwag lalagpas sa kambing.
Hmm.
Pero lahat ng net na yan, pati yung sa loob, tatanggalin nyo na yan. Pati itong partition na to. Yung pinto, kunin mo ng buo ha.
Sinabi
Ayan mga Kabokal's, yung pinto kasi na yan. So yung mga, yung mga ginawa nilang pinto kasi dati yan. Yan pa rin ang gagawin, gagamitin natin doon eh. Kaya bu buuan natin papakuha yan. So ito. Ah, putik. Putik siya mga Kabokal's eh. Ayan, so ito hindi mo nagagalawin itong part na to. Pero dito, tatanggalin na yung cyclone wire na yan. Yan. Cyclone wire para wala nang partition din dito.
Kasi mga kambing makakawala eh pagka tinanggal ito eh. So, net, yan. Lahat ng net na yan, tatanggalin na yan. Pati yung sa S E P, yung sa loob, yung pinagbaklasan nyo ng bubong, di ba may mga net doon? Tatanggalin nyo na rin yun.
Sa taas.
Oo, yung, yung mga nakapalibot doon, tanggalin nyo na rin yun. Ayan. Ayan po yung yero, oh. Mm, naka-standby. Ayan yung, ayun yung, mali, yung malinis na yon, yung mga bago. Yung ipambububong natin dun sa, sa ginawa na frame kahapon. Ito, mga luma to, mga pambakod lang yan. Madami yan, madami. Kaya ma-, maisasara natin yung mga kabokals yung buong lote na yon. Kasi napakarami yung sa babuyan pa lang, oh, puro yero yan, oh. Pagbabaklasin namin yan, i, ano yan, itatakip yan doon. Pero, pag uh, sa cyclone na ako, bibili na lang siguro ako ng ano, ng additional na cyclone kasi plano ko para mas matibay. Cyclone yung inner, cyclone yung inner, and then yung outer part, yero. Naka-reinforce siya ng yero from outside, and then yung inner part, naka-cyclone. Para ano, matibay talaga siya. Yun ang plano ko. So, lahat ng yero makukuha dito mga kabokals, ipagtatapal doon. Para saradong sarado siya. Yung mga kambing natin, oh. Yung kulungan ng kambing mahuhuli yan. Pinakahuli yan. Ang susunod kong ipababaklas, ayun. Ayun mga kabokals, ayun, oh. Yung bubong na yun, ayan, oh. Yun ang susunod namin babaklasin. At uh, dadalihin doon. Pero, ano muna, C R muna kami, saka yung bakod. Pagka nakabakod na, saka natin pababaklas yan. Kasi sunod na yan eh. Ano na yan, yan ang, yan ang gagawin kong bagong kulungan ng mga layers natin. Eh. Saka ito. Ipagko-combine ko para mas malaki. Yan. Yeah. Putik eh. Kaka-chinelas lang ako eh. <laughs> Walang bota eh. At aalis pa ako, bibili pa akong feeds kay Ate Susan. Alam niya na yung ano, Sep? Yung rate nyo. Yung rate nyo, alam niya. Anong six hundred yung six hundred kasi usapan namin.
Bye-bye. Sana, walang pakain.
Kasama lahat ng pakain sa kamerienda. Okay lang sa'yo yan? Yan. Kasi ang ano, usapan namin mga kabokals, six hundred nga. Pero all in na yon sa kanila na yung merienda saka yung pagkain. Kahit sa San Rafael, ganun ang ano namin, usapan namin. Ayan. Iwan muna natin sila. Pupunta ako kay Ate Susan, kukunin ko yung dalawang layer feeds.
Hello, little ones! <laughs> Ang sarap ng higa mo dyan, ah. Doon siya nahiga sa ibabaw ng nanay niya, mainit kasi. Kaya mga kabokal's, yung ating mga biik, so walo. Dapat siyam yan eh, namatayan nga tayo ng isa. Pero okay na rin, walo. Hmm. Looking good naman. Ngayon po ay second day nila. So, yan, medyo malalakas na. Hmm. Yan sila. Hello, little ones! Hmm. Ito, ayaw, ayaw talaga umalis sa likod ng nanay niya. Hmm. Sarap dun eh. Hmm, malambot na mainit pa, di ba? <laughs> Ay, ay, ay. <laughs> Ayan. Ang cute. Hmm. Yan sila mga kabokal's. Ang ating mga biik.
Ayan mga kabokal's, check natin sila. Hmm. Pa ako dumaan, bukas na pala. <laughs> Ayan mga kabokal's, wala na. Hmm. Nakakuha na nila yung mga net. Ayan. Ito na. Nakabugkos na. Gagamitin pa natin yan kaya ganyan. So ito, binabaklasan nila yung uh, cyclone wire. Yan. Ito na gagamitin pa natin itong cyclone na to. Maayos pa yan, no? Hmm. Pakatibay pa niya mga kabokal's, oh. Ito na ibang net na nakuha nila. Yan. So ito, ano na, bukas na. Hmm. Wala na yung ating partition dito. Pero yun, kukunin pa nila yun. Hanggang saan kaya yun? Hindi, hindi, hanggang saan yung ano niyan, putol niyan? Wala pa, hindi mo pa nakita. Ah, sige, basta wag mo lang palagpasin doon sa ano, ha.
Panggabi ba sa'yo? One.
Kahit hanggang doon ka sa lang, hanggang doon ka lang sa yero siguro.
Ito, ito, ito.
Yung sa yero.
One.
Hindi, ito.
Ito, oh.
Oh, kasi baka makawala yung kambing eh.
Sabi.
Kahit ganyan ka na lang. Tutupi mo na lang.
Hmm, ito na.
Nakaabang na, no? Hmm.
Ito namin ano. One.
Oo.
Oo. Ay, ito pala. Sep, ito mga net na to, kukunin nyo rin ha. Buo yan eh. Tinupi lang. Ngayon, mga buo yan mga kabokals, eh, tinupi lang. Hindi naman pinutol yan. Kaya isang buong four feet pa rin yan. Ayun pa sa gilid. Ayan. So, yan po. Ako yung uwi muna. one thirty. thirty na. Hindi pa ako makain. <laughs> Ito, hindi mo nagagalawin yan. Yung bakod natin. Kasi magiging open tayo pagka ginalaw nila yan, cyclone na yan. Depensa natin yan eh. Ayan. Yung mga manok natin. Katatapos ko lang magpakain. Ayan. Lalaki na nung mga ano natin, mga kabokals, oh. Mga white leghorn natin, oh. Mm. Pero pipili ako pa yan. Hindi naman lahat yan magagamit. Pipili ako pa ng matindi-tindi yan. Mga dalawa, tatlo na makailangan ko dyan eh. Ayan. Ito, babaklasin din to susunod. Pero mauna to mga kabokals. Maunang baklasin yung malaki na yan. Pag nakapagbakod na, kasi yan ang magiging uh, chicken coop natin para sa mga decal brown. Kasi ang size po niyan saka yung kinalalagyan nila ngayon is parehas lang. Kaya yan. Yan ang itatayo doon. Uh, para pag alis nila dito, diretso doon, meron na sila kagad paglalagyan. Yan, parehas na parehas ang size niyan. Yan, uwi muna tayo mga kabokals. Home goods na ako. Kaya mga kabokals, tayo nagbabalik. Tanggal na nila oh. Hmm. Wala na yung cyclone mga kabokals. Yun. Open na mga kabokals. Hmm. So dito, pag nagpapakain ako ng papakain ako manok mamaya, dito na ako magdadaan. Hindi na ako ikot doon. Kasi nagpapahirap din mga kabokals yung ano, yung design nga nung uh, itong ating mini farm. Kasi naman ano eh, hindi naman kasi ito sabay-sabay nakuha. So nag-start ako dun sa babuyan, nag-extend ako dito, nag-extend ako dito. Kaya naman po wala sa ayos talaga yung pagkakapwesto ng mga alagaan natin. Kaya nagpapaikot-ikot ako, nagpapahirap po sa pagpapakain. Uh, ito ngayon, lusot-lusutan na, so mas madali yung ano. Pero doon po sa bagong area natin mga kabokals, gagawin nating sistematiko ang paglalagay natin ng mga kulungan doon para hindi mahirap yung galawan. Yan. Paplanuhin natin mabuti mga kabokals. It will be a better farm. Ah. Yan. Diyos. Yan mga kabokals, oh.
Sa sako niyo, Sep, ha? May sako doon, sa kubo. Ah, mataas pala yan, ah. Ah, may hagdan naman, ano. Ah, hindi, doble pala yan. Dalawa. Yung, yung, ano, yung itim, huwag niyo muna tanggalin. Yung, yung itim, huwag niyo muna tanggalin yan. Si, ano yan eh, panilong pa ng manok yan eh. Yung net lang. Eh, ito, tatanggalin din nila yung mga Kabokal's. Marami pa tayong mga gamit na net, kaya hindi na tayo bibili pagka nag-set up tayo ng mga ano doon, ng manukan. Napakaraming net niya. No? Buuan niya, wala namang pinutol dyan eh. Yan. So, open na. So, ito nakarolyo lang. Ay, mula, mula ito doon, Sep, sa dulo. Ah.
Nandun yung bahay doon.
May, may lalatag pa ba ito doon? Kaya? Balik, kayo rin ang magkakabit na ito eh. <laughs> Problema, problema niya <laughs> pag hindi niya nakikabit yan.
Dahan-dahan lang ako. Bale, bale, dalawang tao dulo-dulo.
Kaya na. Oh.
Hindi, sinasabi ko sa babata ko. Yun.
Nakarolyo lang ba? Kaya lang, kaya lang mabigat yan.
Sila.
Pagkarga natin doon. Yan, mabigat yan mga Kabokal's. So, ganyan-ganyan na yan, pero mabigat yan. Wala bang? Alam ko may putulan yan, pero nakuha ng buo. Ayan, ito mga pambakod pa natin yan mga Kabokal's. Ayan. Yung ating mga manok. So pagka um, nag-C R kami, uh, bakod na lang pala muna mga Kabokal's. And then after ng bakod, yun na, gigibain na yun. Yung bubong na yun, uh, para sa mga kulungan ng manok na. Yan. Sunod-sunod na yan. Ikukulong muna pala namin yung area, babakuran namin. Yan, lusot-lusutan na.
Tao ka ba? Tao.
Yan. Andiyan sa kubo. Saka dyan sa ano nilabas ko. Yan o. Andiyan na tayo dadaan mamaya. Oh. Open na. Hmm.
Ayan. Hindi na kami nakapanakati. Dapat mag magsasakati kami ni Renan. Wala na. Kinapos na ako sa oras. Mag alas kwatro na. Bali yun na lang Madre de Agua papakain ko sa kambing. Nagdarak sa mais naman sila kanina. Ayan. Ang manok natin. Ayan oh. Sako ba? Ha? Ah, hagdan. Ayan. Itong kubo ang problema ko. Paano ilalabas to? Dami nakaharang dyan, oh. Ano yung problema mga kabokals? Yung kubo. Paano ilalabas? Eh ayaw naman bilhin nila, no? Binibenta ko sa kanila kaya ko yun eh. Ayaw naman nila bilhin. Ay, wala stick yan. Paano ko ilalabas yung kubo na yan? Pambira, oh. Bale, saka natin problemahin yan. Ito muna, ito muna. Yung yero, ano yun, itutupi na lang, i-rolyo. Ayun, yung yero dadalhin namin bukas, i-rolyo na lang nila ngayon para mas madali ikabit sa motor, ah, ikarga sa motor eh. Yung yero na yan, i-rolyo na lang. Bali, ang karga lang naman namin bukas pala, yero lang mga kabukas. Kasi doon na ako bibili ng plywood. Kasi pagka dito pa ako bumili, masyado na mabigat, dadalhin doon, kakarga sa motor, kasama yung yero, mabigat mga kabokals. So, ah, uh, doon na lang, five ninety daw ang isa. No, ah, sampu daw kailangan eh, kasama pinto para mabuo yung pinakabahay nila doon, sampung piraso. Okay na rin yun. Kaysa mag, ano ko, isap, eh, magsa, makipagsapalaran, makakatipid nga dito, eh baka magkaroon ng aberya kasi sobrang bigat nun. Mabigat din yung plywood eh. Pagka sampung piraso, mabigat din yun. Plus yung yero pa, plus yung tao pa. Doon na lang bibili. Ayan. Ayan, mga kabokals. Mamimiss ko rin itong lugar na to. Anim na taon ako dito eh. Nakakamiss din, kaya lang. We need to move on kasi. Saka hindi naman atin to eh. Saka, syempre, di hamak naman na mas maganda yung lilipatan natin. natin. Hmm, dito pala sa putik eh. Oh. <laughs> Sa putik pa lang eh, ha. Maputik dito eh. Iba putik dito, malagkit kasi.
Doon eh, mas maayos-ayos ang kalagayan natin doon. Pero syempre, andoon yung ano, kasi syempre, ang tagal ko rin dito eh. Andoon din syempre yung napamahal ka na rin sa lugar. Yan. Tapos bigla mong iaalisan, di ba? May ano rin, may konting uh, uh, kurot din sa puso. Ayan. <laughs> May konting kurot sa puso, pero ganyan talaga. Ayan. Yung mga Madre de Agua naman ay isasama natin lahat yan. Itatanim uli natin doon lahat yan. Ayan. So, dito na buo ang aking mga pangarap mga kabokals. Imagine, no? Nagsimula ako dyan sa kapiraso lang na yan, no? Yung kulungan ng baboy yan. Diyan ako nagsimula, oh. Parang ano lang yata yan, two hundred square meter lang yan, no? Tapos nag-extend ako na nag-extend hanggang sa naging six hundred square meter. Kaya wala sa ayos yung mga kulungan kasi ganun nga yung naging sistema. Extend lang na extend. Yun sa likod, extend yun. Tatlong beses ako nag-extend eh. Extend dun sa likod, extend dito, extend dito. Kaya yun. Yan. So bukas mga kabokals, panibagong adventure na naman. At uh, babiyahe na naman tayo bukas. Ayan. Madilim na kasi ano, mag-alas kwatro na. Saka makulimlim talaga ngayong araw na to. Uh, standby lang yan. Hindi ko muna pinatuloy doon kasi makakawala yung mga kambing eh. Makakawala yan sila eh. Kimberly ka? Ayan mga kabokals, si Kimberly po ay standing heat mga kabokals. <laughs> Kaya lang, no. No breeding, no breeding. No, no, no. Pwede, no, pwede. Ayan, stop breeding nga po tayo mga kabokals kasi nga uh, naglilipat tayo. Kaya tiis-tiis ka muna, Day, ha. Ha? Iligo mo na lang muna yan, Day. <laughs> Ayan, standing heat po. Wawa naman, oh. Hmm. Bait, oh, mga kabokals, oh. Hmm, bait yan, eh. Kimberly ko yan, eh. Doon na lang ikaw mapasawa, ha? Pag nandun na tayo. Hmm. Hmm. Mas maganda kulungan mo doon. Gusto mo ba yan? Ha? Ayan, mga kabokals, oh. Napakabait. Napaka, eto kahit hindi naman po siya naglalandi, eh mabait na naman talaga to si Kimberly. Ayan. Hmm. Ano muna. Ilipas ka muna, tapos pag nakalipat na tayo doon sa bagong area, doon ay ikaw ulit magpapaasawa, ha? Hmm? Hmm. Bait yung Kimberly ko yan eh. What? Hmm? Hmm. Kiss ko yan eh. Yan mga kabokal, si Kimberly.
And si ano, si Trisha po ay okay sa alright yung kanyang mga anak. Nakita niyo naman, uh, masisigla. Yan, so looking good. Looking good po natin mga baboy. So isa po ito sa ano nga pala, <laughs> isa po ito sa malaking challenge kung paano po natin sila maita-transport sa bagong area. Kasi nga, uh, malalaki. <laughs> Ang lalaki mga kabokals eh. So, yan. Pero may paraan yan. Gagawa natin ng paraan yan. Yan. Mm. Siyempre, hindi natin iiwan yung Kim, ano ko, uh, Kimberly ko na yan. Siyempre, bida yan eh, di ba? Kailangan kasama yan sa bagong area, no? Mm. Yan. Ayan mga kabokals, dito na lang po tayo magpapaalam at uh, mag-aalas sais na naman. Magpapakap ako na maaga dito kasi maaga kami bukas. Sabi ko sa kanila, alas singko kami aalis para yung biyahe namin uh, maaga, hindi pa masyadong maraming sasakyan. Ayan, so and para maaga makapag-umpisa ron mga kabokals. Yan, so bukas panibago na naman na update sa inyo mga kabokals. Baka maabot yung mic ko bago pa naman. <laughs> Kaya baka bukas uh, panibago matatapos na namin yung bubong saka yung uh, sidings. Yan, bibili na tayo ng plywood bukas. Doon na ako bibili mga kabokals kasi pagka dito pa masyado na mabigat yung karga natin. Uh, doon na tayo bibili two nine, uh, five ninety. five ninety po yung yung itim na ano, sa plywood na ano, kahit mabasa siya, hindi basta-basta nasisira. So yun, doon na tayo bibili, sampung piraso daw. And then yung yero nga po natin na binaklas dito, ay dadalhin na natin bukas para mabubungan na. So bukas ay makakompleto na nila yung bahay. And then susunod po doon ay C R na and then bakod. Yun. So tuloy-tuloy. Uh, unti-unti ay uh, matatapos din natin ito. Yeah, maraming salamat po sa lahat ng mga solid kabokas na patuloy po nakasuporta. And syempre sa mga solid viewers ko po. Maraming maraming salamat. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet. Sir, maraming salamat po. Ingat kayo dyan. Ayan, hanggang dito na lang. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap, at higit sa lahat ay kumilos at siguradong umunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye! Mm.